Nakakuha na sang go signal ukon pag-aprobar halin sa Energy Regulatory Commission ang MORE Power nga amo ang power distributor sang Iloilo City. Para ini nga mapalapad ang serbisyo sang MORE Power sa 2nd kag 4th District sang probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Mr. Roel Z. Castro, President kag CEO ukon CEO sang MORE Power, ginkumpirmar sini nga nakatalana na nga magpagwa ang ERC sang Certificate of Public Convenience and Necessity nga amo ang pinakaulihi nga requirement antes magsugod ang operasyon sa ila bag-o nga mga service areas. Ang pag-aprobar sang ERC amo ang bunga sang pila ka tuig nga proseso nga nagsugod sa Republic Act Number 1918 nga ginpirmahan sang Hulyo 2022, kag nagpalapad sa orihinal nga prangkisa sang kompanya halin sa Iloilo City padulong sa 15 ka mga kabanwahanan, kag isa na diri ang syudad. Sa karon, ginapreparar na sang MORE Power ang pagbutang sang mga linya, amo man ang iban nga mga imprastruktura, kag nagbukas naman ang opisina sini sa banwa sang Pavia. Dugang pa ni Castro, handa sila sa nasambit nga expansion kon mapagwa na ang CPCN. Nagasalig man ini sang kooperasyon sang ILECO, pananglitan magsugod na ang ila operasyon sa nasambit nga mga distrito.
Commission, in-approve na, no, ng ang expanded CPCN, no, kay ara naman decision with finality ang Supreme Court. I think with that, ano na lang, we're just waiting for the order, no, the physical order, para we can also start connecting kay ara na a number of consumers, no, especially sa Pavia, well, actually ready to connect, no, but again, we just had to wait for the CPCN. But once ma-issue, very, ano to, very soon, we should be connecting them, no? But may ano yan, no? May procedure, no, before mag-connect kay they will have to apply for disconnection sa respective ILECOs. Like if sa Pavia, then they have to apply for disconnection from ILECO 1 before, well, we could connect them. And I hope that ILECO 1 will cooperate kay ara naman, consumer choice man.
Si Mr. Ruel Castro, President and CEO sang MORE Power.